Honda Beat F I mga idol, umaandar yung motor pero hindi tumatakbo yung motor.
Sige daw.
<laughs> Haha, ang gulo eh, no? So bakit kaya? Well, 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 yan ang aalamin natin sa video na ito. Ayan, so kung gusto mo na umpisahan natin to, then let's go! Tara na! So yung mga idol, at tatanggalin na po natin yung side na ito. Syempre tatanggalin natin yung mga bolt na nakakabit sa kanyang crankcase para mabuksan natin yung mga idol. Ayan. So eight millimeter po yan mga idol. Yun, no? Alright. So tanggalin muna natin.
Saka nila magbiyan pambel. Ano lama suma ako pang sumano. Masumano pala. Muro na kapairatid na taon.
Pati dito sa side na ito na may tatlo pong allen na kayo makikita, yung parang plastic na cover dito, ay tinanggal ko na po ito para malinis.
Di nga mabot ito.
Kasi alam ko na ito po ay apektado po mga idol, no?
Hindi na lang. Tubig nila. Oh, tubig nila.
Kung yun po yung nasa isip ko mga idol, kung kaya bubuksan rin natin yan.
Okay. Oh, kasi lang
At moment of truth, yon, no? Yon, yon. So nalaglag. Yung sinasabi ko mga idol na binuksan ko kanina, lilinisin ko sa part na yon dahil po ay yung mga damage po ng kanyang belt, yung mga tawag dito, yung mga debris-debris ng belt ay nandun po sa loob na yon, kaya lilinisin natin.
Pagkakin tumahan wala nang kuya katanggal. Grabe. Taon.
So tignan natin yung kanyang belt, anong nangyari, baliktad. Mga idol, baliktad. Yan, oh. Baliktad. Okay, so right.
Pagi waray katanggal kay parang bola waray ka kuan. Sunog guys.
Baliktad yung belt. Kaya durog na durog.
Waray shock.
Kaya pala sabi ni tropa ay umi-slide po yung takbo ng kanyang motor. Kaya, kaya tanggalin na natin to. Ayan, baliktad po yung pagkakabit ng belt mga idol kasi sabi nga po niya, eh, first time lang daw po nang nagkabit nito, no?
Wow, ba't ka tumakbo?
At mano-mano lang po yung ginawang pagtanggal. Ayun. So nakapabaliktad po yung kabit, yung may mga parang paa or parang ngipin-ngipin ay napunta po sa taas mga idol.
Kapit.
Ayun, kitang-kita naman natin.
Carb. Carb wala.
Nabaliktad po talaga.
Dito na ang sa F I version na yan.
Ayan, so tanggalin natin, medyo mainit-init pa. Yun, no, sunog nga po yung kanyang bell. Alright.
So,
Tapos, uh, pansin ko po dito yung kanyang clutch eh medyo manipis na kasi sabi ni tropa, ito daw ay original pa, no?
puro kayo dada. Hindi na hari.
Hindi pa siya nagpalit.
Ang teretin na.
Honda Beat F I mga idol.
Wala ka rin
Yan. So nilagay ko lang muna sa baba kasi na mainit pa po, no?
Ah, paso-paso pa ng kuwan.
Yun, tignan natin.
Ay.
Yan o mga idol, oh. So baliktad talaga, di ba? Baliktad yung pagkakabit. Kasi ang sabi, two weeks pa lang itong bell, ay bell, yung kanyang belt mga idol.
Ah.
Two weeks pa lang daw itong kinabit mga idol. Pinakabit niya po sa first timer nga nagkabit at baliktad nga po yung pagkakabit.
Gutom ging kaon. Ano na pagkaon?
So yun. Yun, kulang na po sa grasa at lalagyan natin yan ng grasa dyan sa loob.
Gusto nga nito ko na
So okay pa to. Dito lang sa kanyang clutch, medyo manipis na. Yun. Pero pinapa-priority ni tropa na mapalitan muna yung belt.
Kaya kaya na grasa sakto. Kan grasa ging kaon na. Diretso na tayo grasa ta.
Yun. Buksan na po natin dito para makita natin kung ano yung damage yung meron dito sa loob na to. Baka pati yung flyball na durog. Wag naman sana. Ayun o. Yan, magaan yung buhay mga idol pag meron po kayong mga tools na kagaya nun.
Init pa.
Kaysa sa minamano-mano nating tanggal.
Ah, init-init pa. Malapit na kuhaon.
Pero depende rin sa diskarte nyo, baka madiskarte ka sa buhay.
Kaya siya.
Madali lang sa'yo yan mga idol. So syempre tanggalin na po natin ito ngayon drive base. Yun. So yun, may tama na to. Kung ako'y tatanungin, uh, palit, palit na, palit na rin to. Pero gusto talaga ni tropa, belt lang muna. Ayun. Yun, natatanggal na po natin. At kitang-kita naman natin itong kanyang belt.
Kaya ni uh, ko na minimum twenty-three one hundred.
To baliktad yung pagkakabit at inayos ko muna para makita po yung number na ikakabit natin belt.
Picture.
Mga idol, para di tayo magkamali. Yun, so ito po yung kanyang belt.
Ito lang video pagpandar na.
To, tignan natin. Oh. Yun, oh. Grabe, wasak na wasak mga idol. Yun. So ito, pinalitan na po natin ng bagong belt. At original po yung kinabit po natin.
Sige daw. Gar? Oo.
Yun oh, mga idol. Honda beat F I. Ayan. So try natin tong i-throttle, no? Kung gumagana. Yun, oh. So may pagpag po siya onte mga idol kasi nagfi-fitting pa po yan.
Ano sir, puga daw. Ha?
Yan.
Puga ba? Puga.
So yun nga mga tropa, galing po si sir na Eastern Samar. Ayan, gumagana, no. At dito po sa tapat ng shop natin siya nagkaroon ng trouble. Ayan, buti na lang dito lang sa tapat, malapit lang yung kanyang tinulak mga idol. Ayun, so kung magkakabit po tayo ng mga ganitong klaseng belt mga idol, no, ay piliin na po natin yung original kasi Yung nabili po ni sir ay aftermarket po at mahinang klase. No? Sa magandang klase na po tayo mga idol para hindi po tayo maabala sa travel kagaya nito. Buti na lang sa tapat ko lang siya nasiraan. Yun, sa dito lang muna yung video natin mga idol. So sana may nakuha yung tips at kaalaman sa video na ito. Bye bye!